Ito po isang babae na si nanay ay ginamot ko noong araw, hindi ko lang matandaan kung anong buwan. Siya po ay may sasabihin sa pagpapasalamat, Nay.
Salamat po talaga. Salamat po.
Okay, siya po ay kinuhaan ko ng damit noong araw, hindi ko talaga matandaan kung anong buwan. Madam, ano sasabihin mo sa ating ama?
Ay, maraming maraming salamat po, ama ko, na ganito po ang nangyari na po sa akin. Nakarecover na po ako. Nang dahil po kay Apo ko, Chalyn.
Amen, amen. Pero ang una natin ano, ama.
Ama, opo.
Ama,
Hindi po ako nakakalimot kay Ama.
yun. Amen, amen.
Opo.
Sa ating Panginoon. Ayan po
Kaya lang po ako nandito para po kako ay katibayan po na ako po'y umokay na kaya.
Amen. Pasalamatan natin ang Panginoon at ating Ama.
Salamat po. Salamat po.
Ayan po ha. Siya po ay nagpapatunay na talagang gumaling po siya sa ating Panginoong Hesus at sa ating Amang Dakila. Ulitin ko po sa inyo, hindi ako ang nagpapagaling sa tao. Ang tungkulin ko lang po ay alisin ko ano inilagay sa inyo at kami pong bahala, mga kapwa pong magagamot, at ako pong bahala. Basta ho, ang layunin ko, ang misyon kong ito, tulungan kayo. Sana po marami pa pong makapanood ng aking video at mai-share nyo at mai-follow. May mga number po ko dyan na inyong tatawagan at hindi po ako humihingi ng pera sa GCash, kundi po mag-usap tayo sa transpo ng sasakyan at doon sa paggagamot ko naman po, donasyon lamang po. Wala tayong presyuhan, bawal po yan. At doon naman po sa mga anib na ibibigay ko sa inyo, protection, mga medalyon, wala rin pong bayad dyan.
Bawal po talaga.
Libre ko pong binibigay yan sa mga pasyente. Yun o, maraming salamat. Shout out sa Team Apo, Eric Apo Chalyn, Apo Mau, Apo Ken, Apo Marvin, at saka Apo Rap, at kay Apo Rosita, Sis Maika, Brother Janjan, and Ma'am Melo Lugario. Magandang umaga. Bye-bye. Patunay lang po ito, patunay lang. Okay.